Pagpapatirapa ng mga propeta, patunay ng kanilang pagsamba sa nag-iisang Diyos. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako muli si Legendary, magbibigay aral at katotohanan tungkol sa pananampalataya. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksang maaaring hindi alam ng marami, ang mga pagpapatirapa ng mga propeta sa Biblia. Alam niyo ba na mula kay Adam, Abraham, Moises, Jesus, sumakanila nawa ang kapayapaan, at iba pang mga propeta, lahat sila ay nagpapatirapa bilang tanda ng kanilang pagsuko at pagsamba sa nag-iisang Diyos? Sa pamamagitan ng mga talata mula sa Lumang Tipan at Bagong Tipan, ipapakita natin na ang lahat ng mga propeta ay Muslim sa kanilang puso at gawain. Tara, samahan niyo ako at tuklasin natin ang katotohanang ito. Mga talata sa Lumang Tipan, 1. Genesis 17 verse 3. At si Abram ay nagpatirapa, at ang Diyos ay nakipag-usap sa kaniya na nagsasabi, paliwanag. Ang tagpong ito ay nagpapakita ng pagpapakumbaba ni Abraham sa harap ng Diyos. Sa Islam, si Abraham, Ibrahim, ay isang mahalagang propeta na nagpapatunay sa kanyang pagsuko kay Allah. 2. Exodus 34 verse 8. At si Moises ay nagmadaling yumuko ng kaniyang ulo sa lupa at sumamba, paliwanag, si Moises, Musa sa Islam, ay kilala bilang isang lingkod ng Diyos na laging nagpapakita ng ganap na pagsunod at pagsamba. 3. Daniel 6 verse 10. At siya'y nanikluhod ng kaniyang mga tuhod na tatlong beses sa isang araw at nanalangin at nagpasalamat sa harap ng kaniyang Diyos. Paliwanag, si Propeta Daniel ay patuloy na nagdarasal at nagpapakumbaba kahit sa gitna ng pagsubok. Pinapakita ang kahalagahan ng pag-aalay ng sarili sa Diyos. 4. Nehemiah 8 verse 6. At sila'y nagsiyuko at sumamba sa Panginoon na ang kanilang mukha ay nakatungo sa lupa. Paliwanag, sa panahon ni Ezra, ang buong bayan ay nagpatirapa na isang pisikal na anyo ng pagsamba. Mga talata sa Bagong Tipan, 1. Matthew 26 verse 39. At siya ay nagpatirapa at nanalangin na sinasabi, "Ama ko, kung maaari, lumampas nawa sa akin ang sarong ito. Gayon may huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo." Paliwanag, si Jesus, isa sa Islam, ay nagpakumbaba sa harap ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagpapatirapa, pinapakita ang kanyang ganap na pagsuko sa kalooban ng Diyos. 2. Revelation 7 verse 11. At sila'y nangagpatirapa sa harapan ng luklukan at nangagsisamba sa Diyos. Paliwanag, maging ang mga anghel at mga nilalang sa langit ay nagpapatirapa, tanda ng pagsamba sa Diyos na nag-iisa.
Islamikong perspektibo. Sa Islam, ang pagpapatirapa ay tinatawag na sujud, isang mahalagang bahagi ng ating sala o pagdarasal. Sa mga talatang nabanggit natin, makikita natin na ang mga propeta ay laging nag-aalay ng ganap na pagsuko at pagsamba sa nag-iisang Diyos, ang parehong Diyos na sinasamba natin bilang mga Muslim. Ang kanilang mga gawa ng pagpapatirapa ay nagpapakita na ang mga propeta mula kay Adam hanggang kay Jesus ay mga Muslim dahil sila'y sumunod sa kalooban ng Diyos. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagtutok sa episode na ito ng Legendary. Sa pamamagitan ng mga talata mula sa Biblia, nakita natin ang malinaw na koneksyon ng mga propeta at ng kanilang pagsuko sa Diyos, na katulad ng pagsamba nating mga Muslim. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, isi-share sa inyong mga kaibigan, at mag-follow para sa mas marami pang content na magpapalalim ng ating pananampalataya. Hanggang sa susunod, insya Allah, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.